Hello, mga kagala. Oh, narito na naman ang video natin ngayon. So ayan guys, pupunta kami sa Angela's Pool Resort para maligo kasama ang aking kapatid at ang aking mga kaibigan, and then just have fun and enjoy this moment bago mag-Christmas break. So ayun na nga guys, naglakad-lakad na kami. So ayan si ate, oh. Oh, ate, oh, ano yan? Oh. Ano yan? Ha? Saan kayo pupunta? Oh. Oh, balik na si kuya, oh. So ayun guys, so ayan, nakita niyo naman ang aking pagmumukha dyan. So ayun, itutour namin kayo dito sa Angela's Pool Resort. So napakaganda ng kanilang ayan, napakaganda ng kanilang place. So refreshing and napakadaming tao kung alam niyo lang guys. And then nakita ko pa dyan yung mga kaklase ko, and then nakasama ko din sila. Then we're gonna have fun and nag-enjoy din kami dyan sa moment na yan. So ayun na nga guys, yon, naglalakad-lakad lang kami dyan, and then nilibot lang namin ang buong resort para makita natin kung gaano siya kaganda at kung gaano siya kalinis. So although medyo madilim kasi nga gabi na, and then ayun yung mga kaklase ko, ayan, mag-hello kayo guys, ayan, ayan sila, ayan. Yun yung mga kaklase ko, kasama ko na sila that time, pero hindi kayo magkasama nang pumunta kami dyan. So ayun na nga, meron pa sila dyang pa-slide. Hello, hello daw, ayun, ganun. So ayun, nagpatuloy lang kami sa paglalakad, then yun. Sabi ko, ako naman maghawak ng cam, then I will show you the beauty of Angela's Pool Resort. Ayan, so enjoy guys. Ayan o. Ayan o, may pa-Christmas light pa sila dahil Christmas na nga. So, yun. O, yan. Tumalon na si kuya, yan. O, grabe, ang saya. O, sino ka dyan? O. Ayun, di ba? O. Sobrang saya lang talaga namin guys kasi <clears throat> nakaligo kami ulit ng magkakasama, and then, so ayan si kuya, yo-yo daw. O. O, sige. Patapon-tapon pa ng tubig dyan. O. Sino kayo dyan guys? O, ayan na. O. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Ha? O. O, ano na? O. Hey, sabi niya, pasali naman ako. Sabi ko, sige. O. Tapos yun guys, yan. O, okay na. O, kainan time. So, kumain na kami dyan kasi medyo gutom na kami. And then, napagod talaga kami sa kalangoy-langoy kanina. Then yon, babalik naman kami sa pagligo. Ayan, kasama ko ang kapatid ko dyan. And then, may mga bata na maliliit dyan. So mga kagala, don't forget to please like, comment, subscribe for more videos. Thank you guys!